Hello po.
Ay po, kay Jen po.
Opo. Ay, okay lang po.
<chuckles>
Yeah. Kami pa lang po una niyong passenger.
Pangalawa naman. Metro South lang kanina drop.
Ba't niyo po naisipan mag Grab driver?
Mag-Grab? Ano, ito yung madaling ano eh, madaling tawag do, oo, work.
Work?
Hawak mo yung oras.
Income.
Di ba?
Mm.
Wala kang amo. Amo ko lang yung pasahero.
Mm.
Hmm.
Okay naman po ba yung income dito?
Okay naman ma'am, nabubuhay ko naman yung pamilya ko. Apat anak, dalawang magulang.
Oh. Oh.
Pwede talaga.
Yes. Basta masipag ka.
Pinakamalaki niyo po ng one day?
Pinakamalaki ng one day before?
Mm. Oh, until now, ma'am.
Ah, hindi kasi now, para hindi pare-pareho.
Pare-pare.
Mm.
Pero before, pinakamalinis before, 4,000 isang araw.
Oh, pwede na pala, no.
Before yun. O, ngayon, sa sobrang dami namin,
Ang dami niyo.
Normally.
pinakamababa na lang natin, sabihin natin, pinakamababa sa 8 hours, 1,000.
Ah, pwede na din.
Mm.
2 days na yun dito sa Kabacoor eh.
Ah, sa minimum rate.
Mm. Sabagay. Pwede na din, Ate Jen. Sige. Kasi ang mahal nung sasakyan.
Kaya naman, basta ikaw driver ng sarili mong sasakyan.
Pwede ko.
Mm.
Kaya kailangan, ano, mahaba yung pasahero mo.
Sayang.
Grab din to.
Eh, wala eh.
Wala. Nga ka.
Grab, Grab din.
Grab din.
<laughs>
<laughs>
Grab din. Ka-work namin po dati.
<laughs> Sayang daw.
<laughs>
<chuckles>
Ayaw mo.
Mayosi-yosi pa kasi siya dun eh. Paano siya?
Kaya nga.
Mhm.
Ah, pwede na din pala. Kasi marami nagsasabi, ano eh, mababa, ganun, mahirap.
Mm.
Nga po, sa dami nga ninyo.
Oo, mababa na kaya nga tiyagaan. Yung dating sabihin natin na 8 hours na binibiyahe, ngayon kailangan 10 hours.
Mm. Para talaga mahabol.
Kasi bumaba yung rate ng Grab dahil kay LTFRB pinababa. Tapos, syempre traffic.
Mm.
Siyempre, pag naka-stop yung sasakyan namin, nagko-consume din kami ng gas.
Gas.
Tapos, yung oras namin, instead na makakadalawa kami, isa lang.
Isa lang.
Kaya, hindi rin pare-pareho talaga ang ano, ang kita.
Pero ma'am, umaano, kumakagat kayo dun sa malalayong lugar. Di ba mas malaki ang rate niyo?
Pag ganun, mas malaki ang rate nga nun.
Mm. Naano kayo dun, ma'am?
Dati, ma'am, <chuckles> pinakamalayo kung saan may pasahero dati.
Pinakamalayo niyo?
Kasi kami, no choice kami dati. Pag pumasok ang bookingan, kukunin mo kahit saan mo i-drop.
Sabagay kasi sayang yun, minsan lang, konti lang kayo.
Yung dati, ma'am, ah.
Mm.
Ayan, yung mga parte ng Antipolo, Valenzuela, Quezon City, ah, tawag nito, ayan, yung mga malalayo dito, pag dito ka galing sa Cavite, ah.
Oo. Ngalay-ngalay talaga.
Hindi naman, ma'am, kasi matic.
Ah, mati. Sabagay pag manual po, mas may ngalay.
Oo, matic naman siya.
Parang sila kasi yung yun nga po, sabi nila parang mahina daw. Ano sila eh, Transportify.
Ah, Transportify. Oo, kasi sa kanila, ano sa kanila eh, yung mga gamit.
Gamit. Pero meron din daw po ang tao.
Oh, yun yung ano yun, pakiusap lang yun. Pero hindi kasi yun ano required sa kanila na may kasamang ano,
Dapat
Tao.
hindi kasama tao.
Pwede kang sumama kung may gamit kang dala. Pero kung ikaw lang, hindi pwede.
Mm.
Kasi si Kuya Lito Te, ganun. Meron daw siyang dinadala sa airport lagi. Sila nila Kuya B.
Ah, baka ano ma'am, special service niya na yun.
Oo, service
Opo, yun nga.
Pwede yun, special na nila yun.
Ano yun, 2K daw per hatid.
Oo. Service yun.
Ayun ma'am, kasi dahil hindi pa sila nakakapag-grab, ganun yung ginagawa nila.
Mm. Oo, another option nila yon para kumita sa sasakyan.
Kasi syempre mas marami sa Grab kaysa sa Transportify eh.
Mm. Kasi alam kasi ng mga tao rin na Transportify, ano talaga yun, mga gamit ang dala.
Gamit. Kaso nga lang po, ang hirap daw mag-apply sa Grab.
Hindi naman ma'am sa Grab mahirap. Ang mahirap yung LTFRB. Kasi dun mo ipapasa yung mga requirements mo. Pag hindi ka nakapasa, hindi ka makakapasok sa Grab. Yun ang ano talaga, LTFRB muna.
Hmm. Yun nga po. Sabi yun din ni Kuya B, mahirap daw.
Mm. Kailangan sa LTFRB paunahan.
Hmm.
Paunahan makapagpasa.
Ayun.
Kaya sa Grab, wala namang problema kasi wala namang bayad yun sa Grab eh. Bibigay ka lang ng mga papeles na nanggaling sa LTFRB. Mm. Ma'am, subscribe na rin ako, ma'am. <laughs> Nagba-vlog ako.
Ay, sige, go.
<laughs>
Picturean ko lang po. Send ko na lang din po sa amin.
Hi ka na rin, ma'am.
<laughs> Ay, ay, hello po.
<laughs> Hi ka na rin. Okay lang, ma'am. Lalagay ko yan.
Okay lang po.
Ay, thank you.
Hala, baka sumikat ako.
<laughs> Interview niya ako ni ma'am eh.
Charot.
<laughs>
In-interview si ating nagbablog, no?
Hindi na lang pala, naulit-ulit.
Hindi niya alam na vlogger siya. Hindi alam vlogger. Dito na ba, ma'am? O sa kabila?
Opo, okay lang po dito.
Para di na kayo akyat ng hagdan.
Ah, po.
<laughs>
Interviewer pala si ate mo, girl.
Interview ako ni ma'am eh.
<laughs>
<laughs> Thank you po.
Thank you po.
Ingat po.
Thank you.
Maraming salamat po. Hi, bye guys.
Ay, bye kayo dolls. Ma'am, shout out kayo. <laughs> Shout out.
<laughs> Bye-bye po.
<laughs> Thank you.